Our hearts beat.
Yan. Hello mga bro. Ah, ngayon, andito na kami sa aming bagong tahanan. At uh, ito ang aking beauty missus. Eh, yan. Ngayon, <laughs> inuumpisa na, na uh, namin itong pagpagawa. Ah, pero bago yan, ay introduce ko muna sa inyo ang aking uh, bagong ika nga transportation. Uh, first time na nakabili ako nito. Pakita ko sa inyo. Hindi naman Ferrari o kaya ano man. Ito, pakita ko lang. Ayan mga bro, yan ang aking unang ika nga transportation ay ang aking bike. Uh, ngayon, yan ang aming bagong tahanan at uh, ipapagawa namin ito rito. Lagyan ng bakod. At uh, uh, yung ano, uh, ngayon mapapadeliver kayo ngayon ng material at uh, ipakita ko sa inyo ang pag-umpisa ng aming bagong tahanan. Okay mga bro, so maraming salamat sa panonood. God bless.
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Ito guys, ang introduce ko sa inyo yung una kong ever
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be,
So bro, ito ang una kong sasakyan dito, mga bro.
we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Pag pumunta kayo rito, ha? Pasyal kayo rito sa bahay. Ha? Austin, Exil. Ah, uh, sino pa bang ah, si ano, si ah, Bro Benny.
The moonlight, the summer sky, it was the best.